Good morning. Good morning, good morning. Ang lamig pa. Di ako marunong tumayo. Maya na. Napuyat si Inday. Alas dose na umuwi kagabi. Alam niyo naman, may tungkulin tayong dapat gawin. Hindi lang yung puro kaligayahan natin. At, diba? Kumusta na mga lods? Okay pa ba ang ating mga dashboard? Tuloy lang. Walang sukuan. Ang ganda ko pala pag bagong gising. Sana all. <laughs> Hmm, ako lang naman to, ang simpleng taong babae. Ang pangarap ko lang naman sa buhay, tahimik na buhay. Yan lang. Simpleng pagkain, simpleng pamumuhay, ganun. Walang inaapakan na tao. At una, at higit sa lahat, mapagmahal ako. Promise. At di ako marunong umano, yung hindi ako marunong umano, uh, yung magkimkim baga. Pag may mga masamang loob, magalit man ako, saglit lang. Yun, parang ano lang ba? Pag pinadaan mo sa tainga, labas sa kabilang tainga, ganun lang ako eh. At madali ako magpatawad sa tao. Hindi kasi ako marunong mag-ano, yung magkimkim ng galit or tiisin ko, ganun. Hindi ako marunong. Mabait ako guys, totoo lang. Sa nakakilala sa akin, alam niyo naman, di ba? Kung paano ako makisama. Kaya nga, maraming gustuhin ako, di ba? Ng mga tao. Dahil sim-, una-una, simple ako. At di ako materialistic na tao. At di ako mapagpanggap. At higit sa lahat, hindi ako plastic. Kung anong pinapakita ko sa'yo, yun na yun. Walang pagbabago. Thank you so much for watching, everyone. Bye! Good morning!